Ayan guys, ipiplex ko lang po yung mga kaganapan ng aming outing ng nakaraang araw, no? Ayan po. Ayan. Yan po ang mga kasama namin. Ay, yung iba ay nagkakantahan po doon sa taas, oh. At yung iba naman, dito po, ah, nag-aayos na po sila para maka, kami po ay paalis na kasi pa, pauwi na po kami. Kaya sila po ay nag-aayos. Ay, pero yung iba po ay naghaharutan, nagkwentuhan, at yung iba naman ay nag ano, nagsi-selfie po sila para may mga remembrance. Ayan po. Ayan po ang aming mga samahan lahat, no? Ayan. Aming founder ng Guardian, si N F Ding at ang kanyang asawa. Ayan po. Ayan, selfie-selfie. Yung iba naman ay kanya-kanya pong pusi, kanya-kanyang kuha po ng mga picture, ano. Ayan po. Yung iba naman namamahinga, yung iba naman ay nasa video kiyan pa sila. So, gimute lang, ibubusri ko lang po natin.
So, so ikot natin guys, no? Ayan guys. So pauwi na kami, no? Ah, maraming salamat sa may-ari ng beach, ano?
Ano? Beach? Tara muna kayo.
Beach Resort.
Kasi
Ano, ano pangalan nito? Ano pangalan?
The word fight.
The Word Fight daw.
Oy!
Ayun, kasama namin nagbablog pa, no? Ayan, oh.
The word fight.
The Word Fight daw.
Okay, okay. The word fight.
Ayan si ano, Bratoy sa lahat. Ayan.
Helmet eh.
So, ay, gagala ko po kayo dito, no? Ayan. Mga kaibigan ko.
Ano yan, bro? Tad na sa The word fight.
Vlog. World Fight daw.
Beso.
Ayan si Selena, yung vlogger ng ano, Pandi Bulacan.
Akala ko ba ano?
Ayan. Ayan si Bratoy.
Uwe. Hindi nga.
At saka ito kumpare namin yung pinaka-vlogger din.
Ha? Hindi ako vlogger.
So, ayan. Ayan ang aming inip, aming founder, and Bing, ayan.
Vlogger.
Saka yung miss niya, ah, missus niya, ayan. Diba? Pina, very, very supportive talaga sila.
Oy, oy. Oy.
Ayan, maraming maraming salamat sa lahat. Ano, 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 ayan.
Oy. Wala na, nalubat na.
Ayan. Yung, ano, ayan, napakalawak lang, ano, ang best dito, no? Ah, best resort. Dito lang.
So hanggang dito na lang po ang ating video guys. Hanggang maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you for watching.